Bakit ba tinatawag or binansagan ang mga O F W Filipino workers na bayani? Eh kasi ang overseas Filipino workers kaya kinikilala bilang bayani dahil sa kanilang mga sakripisyo at kontribusyon sa bansa sa ka-, kanyang pamilya. Sa pamagitan ng kanilang trabaho sa iba't ibang bansa ay nakakatulong sila sa pampapalakas ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa pag, sa pamagitan ng remittance o padalang pera na nagbibigay ng kabigayan sa kanilang pamilya, sa paglago ng lokal na ekonomiya, at bukod dito, marami din sa kanila ang nagtatrabaho ng mahihirap at mapanganib sa kondisyon para lamang makatulong sa pangarap ng kanilang pamilya.
السلام عليكم. ترولي كبير فين؟
Ha?
ترولي كبير فين؟
Maaari pa na. Ah, sugol, sugol. Kaya ito tinuturing silang bayani sa bayan. Kaya ganun ang ibig sabihin kung bakit tinatawag na bayani ang mga O F W. Pero minsan kasi umuwing nakakabaong, pinangsamantala, pinag-abuso. Matatawag pa rin bang bayani? Oo, matawag na bayani, pero hindi mapatayuan ng monumento. Hanggang ganun na lang. Iiyak-iyak, tutulungan sa embahada, sa O W A, lahat-lahat. Support sa pamilya. Kamukha sa nangyayari ni Flor Contemplacion Dillawaga na may nakakakilabot na pangyayari yun. Nasubaybayan ko yun. Yung kay Flor Contemplacion, binitay sa Singapore. Okay?